At eto na nga mga kachokopam, itong natirang male Shih Tzu puppy dito sa kabilang bahay ay ihahatid na nga po sa kanyang forever home. Ito ay anak ni Almond dito sa alagang mama dog ng aking mother.
Ito po Bale,
Dalawa nga lang po itong magkapatid at nung Sabado nga po pala inihatid yung isang female. Ito nga po, pinapaglaro muna saglit ni mother dito sa kanilang may upuan.
Eto Grabe,
Kahit nag-iisa-isa siya ay napakakulit nga po at nakakatuwa.
Dati
Kasi kapag naglalaro siya dito ay kasama pa nga niya yung isa niyang kapatid.
At
Ito nga po siya sa malapitan, napaka-cute naman po talaga.
Hindi
Hindi nga po pala maaga ang kanilang travel dahil taga rito lang po sa San Pascual, Batangas ang kanyang bagong family. Ito na nga po, inilagay na nga po siya dito sa cage na pan-travel.
Tamang-tama ang kanilang pagta-travel dahil medyo kulimlim pero hindi naman umuulan.
Ito nga po, aalis na sila.
Bye-bye
baby Shih Tzu, spread happiness to your new family and stay healthy ka lang doon.
And fast
Forward po dahil malapit nga lang sila ay ayan, nakarating na rin po siya doon. Ito nga po, binilhan nga daw po siya ng bagong cage at saka yung mga bagong kainan at inuman. Ini-advise kasi namin na mas magandang nasa cage muna ang puppy hanggat hindi ito nakukomplete vaccine.
Pero pwede
naman po nila itong palabasin paminsan-minsan para naman makapaglaro-laro at makapagtakbo-takbo ang puppy.